Kung hindi gumagana ang inyong auxiliary fan motor, pwedeng wala ng freon ang inyong aircon system. Pwedeng may problema na rin kayo sa inyong auxiliary fan motor, yung carbon brush niya manipis na, or may problema kayo sa connector or wiring na dapat nyong i-check or i-unplug and plug, or sa relay, no, na nagloloko na yung inyong relay o sira na kaya hindi na nagpa-function yung inyong auxiliary fan motor. Now, kung yan naman ay may high and low, okay, at yung high ang wala, pwedeng may problema kayo sa relay ng high. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question. Actually, ang problema niya ay wala daw high speed yung kanyang auxiliary fan motor. Okay, ganito lang naman. In a normal way, no? Pag tayo ay nag-on ng sasakyan from cold start, normally, hindi talaga gagana agad ang ating auxiliary fan motor, lalo na pag naka-off ang aircon. Hindi yan gagana. It will take mga 10 to 20 minutes bago gumana. So yun yung normal niya, no? Now, pag in-on natin yung aircon, dapat automatically maglo-low speed yan. At paminsan-minsan, mag-high speed. Pero yun nga, depende pa rin to dun sa auxiliary fan motor natin. Kasi meron niyang single speed, yung dalawa lang yung connection ng wire dun sa motor. Meron din naman yung may high and low, normally tatlo or apat ang wire niyan na nakakonect dun sa mismong auxiliary fan motor. So kung sakali man, ano, kung sa napapansin ninyo hindi gumagana, pwedeng may problema nga kayo sa inyong auxiliary fan motor. Pwede yung auxiliary fan motor ninyo ay manipis na ang carbon brush. Pwede rin namang sunog na siya kung nabasa man, or pwede rin naman na talagang wala na, malfunction na talaga yung inyong auxiliary fan motor or na-stack up na, like nagka-problema siya sa kanyang bearing. So kung sakali man, ano, kung sakaling wala lang siyang high, pwede nyo siyang itap. Okay, gamit lang kayo ng medyo mabigat na wrench, then itap ninyo yung likod ng auxiliary fan motor. Pag bumilis ang takbo, pwedeng carbon brush na. Ang recommended ko dyan mga paps, no, replace talaga. Huwag nyo nang i-repair kasi pag ni-repair nyo yan, pwedeng iba namang parts yung masira, like bearing naman. Kung sakali mang i-repair nyo, sige, palitan nyo rin yung bearing, palitan nyo rin yung carbon brush, okay? So yun, pwede rin naman kayo may problema doon sa mismong connector. For example, nasunog yung connector, kailangan yung i-replace yung connector. Okay? Or yung wirings, baka may naputol lang naman. And lastly, pwedeng may problema rin kayo sa relay, no? So kung sakali man, ano, yung relay ninyo ay may problema na, so ang pinakamaganda doon, kuha kayo ng ibang relay, ilagay ninyo. Usually, kailangan lang naman ng kamay yan. Tatanggalin mo lang naman yung relay, ilalagay mo, o kung sakali may dalawang relay yung may relay yung high, may relay yung low, pwede mong pagpalitin kung sakaling may hindi gumagana. So yun, pwede rin namang relay yung problema ng inyong auxiliary fan motor. So kung sakali man magkakaproblema kayo nito, dalhin nyo lang sa pinakamalapit na electrical shop or aircon shop, kaya nilang isolusyon yan. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards kung hindi gumagana ang inyong auxiliary fan motor. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.